Kung hindi nakapagod.
Yan ang swimming pool namin dito. Ayan. Ang budaon at yun, nandun siya. Yan. Wala naka-update sa YouTube.
Ay, gano'n yung lango mo
Hello mga friends. Hi mga friend. Missy. Susan, hi. What's your name, my friend?
Oh, Jubi, why not uh, same same
Huh? What?
every time Arabic Arabic?
Because you, eh, because you have a virus, your telephone, because of many, many download. Eh, download. Okay, and then okay, and then no, and then okay, another. La.
Naye nga buli alai kugamba download buli sawa downloading download downloading.
Mm. Yun ang budaong. Ito yung aming ano, nandun sila sa labas na maraming tao dun. Yan. Dito yung location namin ngayon.
Download eri kumansasula na
Yan. Hanggang dun sa labas.
ngiza. Oba eno esimu erina omugoba ngenze
Mm, ito yung kainan. Parang ka, <laughs> ako, ako'y, ako'y naano dito sa ano, parang kabaong na, parang yung bang nitso.
okulaba nefuna okulaba. Sinakugamba.
<laughs> Yung nitso sa Pilipinas.
Grabe ka.
Tingnan mo naman, te. Nakita mo, pagkita ko pa lang, ah, sinong nakalibing doon.
Sabi ko nga eh, ay ano ba lamisa pala ka ako ano.
Lamisa palang putik. Pero kung titingnan mo ay ano, nakamarmol pa. Kaninong pamilya yung nandyan? <laughs>
Ay, na, nagigatas na lang ano.
Oo, kamo. Yan.
Hala, hala, hala.
Oh, andun naman sila sa kusina. Ay, ay, sasalamin pala.
Hmm?
Kita ko. Alos ayaw din pumunta doon ng itim. Nasa salamin. Ayan, oh.
Pa patong ka man.
Papunta naman dito yung amo mo. Oh, hindi mapakali. Punta. Ayan, ah. Ayan. Patay. Ah, buksan ko na ilaw para magkakitaan kayo. <laughs> Saud! Saudi!
Wala ako sasapatusan. Eh, sarap ba? Ah, wala ka agad sa akin.
Saud! Wen kura, Saud?
Kita mo yan.
Wen kura?
Nautog ka pa.
Yalla.
Uy, magsapatos ka!
<laughs> Yalla, Saud!
Baka. Butuan na lang. Ah, abe. Oh, bebe! Bebe, kura ka.
Yung batang alaga lang pag inano, yung naga, ano, nag-iingay ang masjid, na gano'n na baga na, na, natuwad-tuwad na.
Be!
Like, oh.
Be, oh! Uy, be! Kura, jadi. Ah, lagi.
Yan, oh.
Eh,
Yun yung ano, ang daming mga kwarto-kwarto. Doon sa kinuha namin ng mga ano, ng upuan, ng mga, mga kahon.
ako'y wala nang gana ngayon sa ring. Gawa ng hindi naman ako nakita.
Ah, oo nga.
Ay, dini, biglang kita ako. Wala akong kaano-ano dini.
Kaya nga. Ang buda nga nakadami na ata eh.
Wala akong kapagod-pagod na mag-ano-ano ako, mag-iinarte ng content-content.
Oo. Kaya nga ay ito sa YouTube ako nag-ano naman ngayon, nagbabalik. Ang tagal na akong walang upload.
Kaya nga, doon ka naman dati.
Mm-mm.
Sa content, hirap na hirap tayong magawa doon.
Oo, hirap.
Yung iba ay talagang ano, ay saan, uupo ka lang, pera at magka ano na.
Eh, saad!
Kakapera. La-live ka na.
Magsasapatos na ako. Wala akong tsinelas sa ilalabas. Yan eh. Buda-buda kasi ay.